Magandang umaga, mga kabungot. Araw Wednesday, June 12. Tapos na tayo nagpatuka sa ating mga alagang manok, mga kabungot. At saka wala tayong pasok ngayon dahil holiday ngayon. Holiday. Kaya magtatabas tayo ng damo dito sa ating garden. Dito sa may mga tanim kong pinya. Dito sa kabila mga kamote. Saka dito sa kabila yung pinya. Makakapal na yung ano, makakapal na yung damo. Tsaka nag-umpisa na yung iba magbunga, dapat na silang tabasin. Kaya dito muna tayo magtrabaho, mga kabungot. Tulong yan. Tulong muna. Dapat nating linisin, dapat tayo magtanim para may makakain.